Nakahanda ang pambansang pulisya na tumulong sa mga water concessionaires sa pamamagitan ng paghuli ng mga nagsasayang o nag-aaksaya ng tubig ngayong panahon ng El Niño phenomenon. Ang lungsod na ho ng Marikina ipinagmalaki ang kanilang mga proyekto para makatipid sa pagkonsumo ng tubig. Mar Gabriel sa balita.
Nasa limampung porsyento ng konsumo sa tubig ang natitipid ng Marikina City sa ilang piling pasilidad at gusali sa lungsod. Sa tulong na rin yan ng mga rain harvester system na ikinabit sa ilang government facility at paaralan na ngayon ay pinakikinabangan na.
Itong rainwater harvesting system na Marikina ay ginagamit namin ito para dito sa, sa araw-araw na ginagawa natin, katulad ng pagdidilig ng halaman, yung pag, paglilinis ng mga flooring, kasama rin, kaya ito nilink namin sa toilet facility, yung pag-flush ng toilet.
Hinikayat din ng Marikina L G U ang kanilang mga residente na magkabit ng kaparehong pasilidad sa kanilang mga bahay upang magamit sa gitna ng nararanasang El Niño.
Ganun naman ang principle lang talaga eh. Oo. Uh, yung, uh, yung bubong, may alulod, uh, yung tubig na, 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 na galing sa alulod ay hindi diretso sa drainage, kundi merong uh, sasalong uh, container para yung uh, maiipon doon sa container, ayun naman ang magagamit.
Bukod dito, nauna na ring nakipag-ugnayan ng Marikina L G U sa Manila Water kaugnay sa paglalagay ng pitong deep well system sa iba't ibang lugar sa lungsod. Ito ang magiging alternatibong water source nila sakaling makaranas ng kakulangan sa supply ng tubig.
Regulated dito ang paggamit upang sa ganun, hindi naman maapektuhan yung waterbed na ng, uh, ng Marikina. At gagamitin lamang itong tubig na to o yung source of water nito kung sakaling talaga may tagtuyot at uh, mababa na ang uh, tubig sa dam na siyang magsusupply ng, uh, ng, uh, mag, ng tubig sa, sa, para sa, sa city, sa Marikina.
Ang Department of Interior and Local Government o D I L G, inatasan na ang Philippine National Police na tumulong sa mga L G U sa paglalatag ng mga paraan para makatipid ng tubig. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga water utility company para tumulong sa panghuhuli sa mga sangkot sa pagsasayang ng tubig.
Ready po palagi ang P N P na mag-provide ng assistance po, particularly law enforcement uh, uh, assistance po if uh, the need arises po.
Kasabay nito ay pinaalala rin ng P N P sa kanilang mga tauhan ang matagal na nilang pulisiya kaugnay sa energy at water conservation.
It's just a matter of uh, reiterating and reminding them na kung may mga sirang tubo sa inyong mga station, dapat i-repair po yun para hindi nasasayang po yung tubig.
Pinag-aaralan na rin ng P N P ang pagkakaroon ng mga rain catchment facility sa kanilang mga tanggapan at kampo sa buong bansa upang makatulong sa pagtitipid ng tubig. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.